Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong photo na isi-share ko sa inyo ay hindi ko po pagmamay-ari at ikikredit natin ang owner nito. Isa sa mga may-ari ng photo na to ay si Mrs. Maine Mendoza Atayde and si Chami na friend ni Maine Mendoza Atayde. Without further ado, let's start! Na-interview si Ma'am Sylvia Sanchez sa isang Pika Pika, parang ganon yung name. Pika Pika PH, ayun. Natanong dito, isa sa mga question dito ay yung kung paano nga niya nakumbinse si JK Labajo na ma-produce nila sa concert dahil may parating na concert itong si JK Labajo under Nathan Productions. At yun nga, matagal daw na usapan ito, almost 3 years ba daw? Parang kung hindi ako nagkakamali. At hindi rin dito pinalampas ng Pika Pika PH ang tanong tungkol dun sa mga fake news na ipinapakalat ng mga bashers ng armaine na yung walang katapusang hiwalayan o hiwalay na ang mag-asawang Arjo and Maine Mendoza. Ito lang ang sagot ni Ma'am Sylvia Sanchez. Malutong na tawa talaga. <laughs> Hahaha, ganun talaga siya. Sabi niya, hindi na daw sila tinatablan sa mga ganong klaseng paninira sa kanilang pamilya, lalong-lalo na sa mag-asawang Arjo and Maine. Dahil dati, mas worst pa daw talaga ang kanilang nakukuhang bad comments dito nung mag-boyfriend and girlfriend pa lang sina Maine and Arjo. Kaya ngayon, isang malutong o halakhak na lang ang isinagot ni Ma'am Sylvia Sanchez. Sabi nga niya, bahala na sila sa mga buhay nila. O, di ba? Kaya hindi talaga sila nagpapa-epekto dito or apekto dito mga Mars sa ganitong klaseng wala naman din kasing katotohanan. Kung yung mga naninira ay masaya sila sa kanilang ginagawa, sabi nga ni Ma'am Sylvia Sanchez, bahala sila sa buhay nila.
Then, na-share din ng Pika Pika PH yung interview nila kay Arjo Atayde nung sila ay parang may pa-Thanksgiving, tapos about din doon sa Bagman na ipapalabas na ngayon kasama si Judy Ann Santos. Natanong nga dito na talagang parang dream din ni Arjo Atayde na makasama niya si Judy Ann Santos sa isang proyekto. Parang nanindig ang kanyang balahibo nung nalaman na ito ay kanyang makakasama dahil hello, Miss Judy Ann Santos ay isa sa pinakamagaling na aktor dito sa ating bansa sa showbiz business. Tinanong din si Arjo Atayde kung ano siyang klaseng husband. Siya daw ba ay may yung husband na laging may pasalubong sa kanyang asawa? Sabi ni Arjo, hindi daw siya ganong klaseng husband. Pero about nga daw sa kanilang dalawa ni Maine, pareho nga silang busy, umaalis siyang maaga at gusto daw niyang makauwi ng maaga para sabay sila ng kanyang asawa na si Mrs. Maine Mendoza Atayde na mag-dinner. Gustong-gusto daw niyang laging makasama sa dinner ang kanyang asawa dahil hectic na nga ang schedule niya the rest of the day, kaya gusto naman niya na pagdating ng gabi, sila ay magkasama talaga. Start ng dinner. And then, tinanong din kung ilan ngang babies ang gusto ni Arjo Atayde. Sa ngayon, wala naman siyang plano. Basta daw healthy, okay daw sa kanya yon. At tinanong nga dahil si Arjo Atayde o si Congressman Arjo Atayde ay marami siyang mga paliga sa District 1, isa na nga itong basketball. Kaya tinanong siya, isa ba daw basketball team? So tumawa siya, hindi daw ganon. Pero football <laughs> team, mas marami pa pala ang gusto ni Arjo. Siyempre, mas marami ang football team, ano? Pero yun ay joke lang naman, mga Mars. Basta daw healthy at ipinagkaloob sa kanila, go, tatanggapin nila yon. And ito naman yung mga isinare ni Mrs. Atayde ng kanyang September dump or photo dump dahil nakaugalian na nga niya. End of the month, nagsishare po talaga siya ng mga photos. At ito po yon. At si Chami din nag-share din ng photo ng photo dump September, nakasama din ang mag-asawang Arjo Atayde.
Ngayong araw na to ay start ng filing of COC or Certificate of Candidacy. So, alam naman natin na si Arjo Atayde ay tatakbong muli congressman sa District 1 ngayong 2025. And that's it, mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, share, and subscribe for more scoops. Bye! Shout out Armenian!